Coach JJ Redick susubukan gumamit ng Twin Tower bukas sa laban nila sa Denver Nuggets. Pero bago yan, isang mainit na kontrobersya ang lumitaw matapos ibinunyag mismo ng agent ni Mark Williams na hindi naman talaga dapat bumagsak ang kanyang kliyente sa physical test ng Los Angeles Lakers. Ayon sa kanya, si Williams ay nasa maayos na kondisyon at walang seryosong injury na dapat ikabahala sana ng Lakers. Sa madaling salita, ipinapahiwatig ng agent na posibleng sinadya ng Lakers ang pagbagsak ni Williams sa kanilang pagsusuri upang magkaroon ng dahilan na hindi matuloy ang trade. Matatandaan na nagdesisyon ang Lakers na ipadala si Dalton Knecht at ang kanilang first round pick sa Charlotte Hornets kapalit ni Mark Williams. Subalit matapos lamang ang ilang linggo, ibinagsak ng Lakers si Williams at pumirma ng kontrata kay Alex Len bilang kapalit. Ngayon lumalabas ang mga espekulasyon na nagsisisi ang Lakers sa naging desisyon nila, lalo na't hindi raw nag-fit in si Alex Len sa kanilang sistema. Ayon sa agent ni Williams, mas bagay ang kanyang kliyente sa Lakers dahil sa kanyang athleticism, depensa at kakayahang umopensa sa loob. Isang malaking kawalan umano ito para kay LeBron James at ni Luka na nangangailangan ng isang solidong big man na kayang mag-set ng screen at magbigay ng pick and roll offense. Alam naman ng lahat na ito ang isa sa mga paboritong galaw nina LeBron at ni Luka, kaya lalong nakapanghihinayang ang pagkawala ni Williams sa lineup ng Lakers. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa Lakers patungkol sa isyong ito. Ano sa tingin ninyo mga tropa, nagkamali nga ba ang Lakers sa kanilang naging desisyon? Samantala, ayon kay Coach JJ Redick sa isang panayam, hindi pinaglaro ng Los Angeles Lakers si Luka Dončić laban sa Portland Trail Blazers dahil kagagaling lang nito sa injury. Ayaw nilang mapuwersa ang kanyang katawan upang maiwasan ang anumang posibleng komplikasyon. Gayunpaman, tiniyak ni Coach Redick na babalik na si Luka sa susunod nilang laban kontra sa Denver Nuggets. Magiging isang malaking pagsubok ito para sa Lakers, lalo na sa pagharap nila kay Nikola Jokić na kilala sa kanyang mataas na antas ng laro at kahusayan sa scoring. Ayon sa ilang analyst, may mga agam-agam pa rin tungkol sa kasalukuyang lineup ng Lakers, partikular sa kanilang starting five. Ipinunto ng ilang eksperto na kailangang baguhin ni Coach JJ Redick ang kombinasyon ng first five upang mapabuti ang kanilang depensa. Isa sa mga mungkahi ay ang pagsama kay Dorian Finney-Smith sa starting lineup at paglagay kay Rui Hachimura sa bench. Sa ganitong paraan, maaaring mabawi ng Lakers ang depensibong kahinaan ni Luka Dončić. Napapansin kasi na sinasamantala ng mga kalaban ang kahinaan sa depensa ng Lakers, lalo na kapag si Luka ay nasa loob ng court. Upang maiwasan ang ganitong sitwasyon, maaaring mag-adjust ang Lakers sa pamamagitan ng paglalagay kay Rui Hachimura sa bench at bigyan ng mas malaking papel si Dorian Finney-Smith sa depensa. Isa pang suhestyon ng ilang eksperto ay ang paggamit ng Twin Tower rotation ng Lakers, isang estratehiyang maaaring makatulong upang mapigilan ang dominasyon ng Denver Nuggets sa paint. Matatandaang nagkaroon ng malaking epekto ang Twin Tower duo nina Anthony Davis at Dwight Howard noong nakaraang Western Conference Finals. Nahirapan noon si Nikola Jokić sa ganitong defensive setup kaya naging susi ito sa panalo ng Lakers. Kung magpapatupad ng parehong estratehiya si Coach JJ Redick, maaaring mahirapan muli ang Denver Nuggets sa kanilang offensive execution.
Nasa kamay na ngayon ni Coach Redick ang desisyon kung paano niya aayusin ang kanilang rotation at lineup upang makuha ang panalo laban sa Denver Nuggets. Isa itong mahalagang laban para sa Lakers kaya inaasahan ng kanilang mga tagahanga na gagawin nila ang lahat upang mapigilan ang reigning MVP na si Nikola Jokić at ang kanyang koponan.